Hi guys, for today's video nga pala ay maaga tayong gumising, guys, kasi magluluto tayo ng almusal ni Mister, guys, kasi papasok siya sa trabaho. So, ayan yung luto natin, guys, hotdog, tuyo. Ayan, guys. So, ayan, habang naliligo siya, guys, ay nagluluto. Tapos magwawalis na rin sa bakuran, guys, para naman malinis bago tayo aalis yung ating kapaligiran. So, ayan, guys.
Makalat siya, guys.
Konti lang naman yung ano, guys, wawalisan ko kasi hindi naman maluwang, no?
Buti konti lang yung mga dahon, guys, na ano, nahulog. Yan, dito tayo sa labas. Good morning, guys. Good morning. May bunga na naman yung saging ko, guys. Ayun, oh. Yan, meron pa dun. Ayun, oh. Dalawa sila, guys. So, may aanihin na naman tayo. Luto na ang ating hotdog, guys. Dito natin yung ating kanin. Isa lang to, guys. Dalawa to, pwede na luto yung isa. Isa lang naman ang kakain. Ako, doon ako kakain sa aking work. Doon ako kakain. Hindi pa naman ako busog. Para siya, guys, ang ano, sobra sarap. Sunod naman natin yung kanin, guys. Sangag natin. Masarap pag pinagprituhan ng prito. Ay, prito ng tuyo. Pagsangag. Ayan. Timpla na lang natin siya ng kape. Ayan, guys. Magtimpla na tayo ng kape para mamaya, wala pa, guys. May ayusin pa. Ayos ko pa yung mga kaldero na hinugasan ko kahapon. Balik natin sa kabila. Ang bango ng kape, guys. So, ano, kasi tayo, hindi tayo makapagkape. So, guys, ito yung kanyang ulam. Meron pa palang ano, guys. So, meron pa palang itlog na nilaga. Yan. Tapos, ang kanin na sangag, guys. Yan, guys. So, yan. Naka-ready na ang kanyang almusal ko ng kaldero, guys, kagabi. So, dito ko lang lalagay, guys. Sa may cabinet na ano.
So, ayan guys, dito ko na lang pala ilagay muna yung mga kaldero na hinugasan ko po kagabi kasi wala nang space din sa cabinet sa may lababo. So, dito ko na lang ilagay, guys, para masinop kasi kalat-kalat dun sa may lamesa, guys. So, ayan guys, for today's video ay dyan muna kayo, <laughs> chat. So, ayan guys, yung mga kaldero, nililigpit ko lang muna dyan para hindi kalat-kalat, guys, kasi ano, wala, makalat talaga. <laughs> Charot.
Mga kaldero, guys, kasi walang space sa cabinet dito. Para hindi kala-kala dyan. So, ayan.
At pagkatapos ko nga magligpit ng mga hinugasan kong kaldero dyan, guys, ay nagwalis nga muna ako dito sa aming bakuran kasi ang daming mga nahulog na dahon ng mangga, guys. So, ayan. For the walis-walis muna ang person dyan bago aalis. Bago pupasok ng trabaho, guys. Kita nyo naman, oh, ang dami na, oh, di ba, guys? So, Walisan muna natin bago tayo alis para naman maaliwalas yung bahay kahit na walang nakatira siya. At nandito na nga ako sa aking trabaho guys. So, ano, katapos ko palang nag-almusal dyan guys ay pinantsa ko rin muna yung uniform ni Kyla guys kasi may pasok siya guys. So, ayan guys. So, ang hirap ng walang kabayo guys. <laughs> Charot. So, dito na lang muna tayo sa may kama magplantsa. So, ayan. Inuna ko pala yung kanyang, ano ba yan? Blouse yan. Tapos, hinuli ko yung palda. So, ayan lamang po guys. Pagkatapos ko ang plantsa kasi pinaliguan ko na pala dyan si Nanay. Ayan guys, ang ulam namin pala ngayon guys ay laing. So, ayan, ginataan guys na Medyo may sili.
May sili pa siya guys. May sili ng pula, may sili Pa na green.
Ayan. Yun lamang po guys. Bye-bye na po.